Buenas noches, señoritas y señoritos. Uh, sometimes masasabi mo talaga na may Diyos kasi kahit yung mga all-powerful na mga opisyales or mga uh, mga V I P uh, o, o yung mga eksperto sa mga sa mga bagay-bagay ng pagnanakaw o uh, pag uh, uh, gawaing gawaing kriminal ay nagkakamali. And uh, masasabi natin nakakarma sila or uh, hindi lang talaga nila pinag-isipan <laughs> yung mga ginagawa nila. And uh, yung pagkakamali nila i redounds to the benefit of the the victims, of course, number one, and also the Filipino people. So in this case po, uh, ang uh, parang nakarma at siguro pa masasabi na rin natin na this is the hand of God uh, working. Uh, it turned out po pala yung uh, yung declaration of uh, war on drugs ni uh, Davao City Mayor Baste Duterte ay napasama pa po <laughs> sa interes ng tatay niya, si former President Rodrigo Roa Duterte, at ng kapatid niya, si Vice President Sara Duterte. Kasi parang uh, yung declaration na yun at uh, yung mga statistics showing na a few days after nag-declare siya, pito ata, uh, pito kaagad namatay at uh, as we reported earlier, bago uh, pagpasok ng pagpasok niya sa sa pwesto na yan since June twenty twenty-two, uh, up to now, more than a hundred na namatay sa Oplan Tokhang, sa extrajudicial killings dyan sa Davao. So ngayon, sinasabi na ng mga, ng mga lawyers na tumutulong sa mga biktima ng extrajudicial killings where estimate, an estimated uh, thirty thousand Filipinos, uh, mostly innocent Filipinos were killed, ay uh, gagamitin nila itong uh, uh, declaration of war on drugs ni Baste para hingan ang, uh, ang uh, International Criminal Court na lum, uh, i-wrap up na yung investigation at ilabas na yung arrest warrant kay Duterte. Kumbaga, in-explain ng mga lawyers ng mga biktima na uh, pwede uh, hingan ng korte or in this case the I C C para pabilisin yung pabilisan yung proseso of uh, arresting or jailing the accused ay dahil yung mga kriminalidad nila is happening, is continuing, is a continuing crime. Kumbaga hanggang, hanggang hindi sila sampulan, hanggang hindi sila ikulong or alisin sa lugar nila, tuloy-tuloy yung uh, ginagawa nilang uh, crime against humanity for which uh, President Duterte, former President Duterte, Sara Duterte, and many and, and their uh, minions are facing before the International Criminal Court dyan sa the Netherlands. So, in short, uh, yung declaration para ni Baste na hindi naman siguro niya pinag-isipan ng mabuti ay uh, napasama or uh, na kwan pa, na, na, na kwan pa, na it, it worked to the disadvantage <laughs> of his father and his sister, ha? And also Senators Bato de la Rosa and Bong Go. At uh, kaya sabi nitong si, uh, si former congressman, at dapat i-elect natin ito kasi ito yung isa sa nag-file ng kaso dyan sa I C C laban kay Duterte at nilalabanan ang kaso dyan sa I C C. Dapat kung tumakbo itong senator, dapat suportahan na natin. And I'm talking about uh, former, former congressman Manang Makabayan Bloc na si Attorney Neri Colmenares. Sabi niya, yung, uh, yung issue daw ng, uh, ng recent deaths sa Davao and revi- revival of the drug war may be used to convince the International Criminal Court to speed up or bilis, bilisan yung investigation kay former President Rodrigo Roa Duterte. Sabi ni, uh, ni Colmenares, pwede sila mag-file ng uh, supplemental motion sa I C C na para i-, uh, warningan ang I C C na arestuhin nyo ng mga Duterte, tapusin nyo na yung investigasyon dahil tuloy-tuloy na bubuwis ng buhay dyan sa deadly and very corrupt and very incompetent, incompetent anti-drug war started by the father, ngayon tinutuloy ng anak na si, uh, si Mayor uh, Baste Duterte. At sabi niya, i-coordinate daw nila itong action na ito sa mga biktima dyan, sa mga panibagong biktima ng E J case dyan sa Davao. Sabi nga, pero inamin ni Colmenares, hindi na ito pwede isama sa kaso dahil ang kaso na pwede lang uh, na naisama nila sa pag-file ng uh, kaso laban sa mga Duterte ay yung mga killings or E J case na nangyari between the time na first pumasok tayo sa I C C, and that was November one, twenty eleven, nung uh, na-ratify natin yung Rome Statute uh, para maging uh, miyembro ng I C C at uh, that time mayor pa si Duterte until uh, from yung nga twenty eleven to March sixteen, twenty nineteen, yung araw na inalis tayo ni Duterte uh, sa, I-, sa I C C dahil uh, iniimbestigahan, uh, kinasuhan na siya dito. At uh, uh, sabi ni uh, ni uh, ni Colmenares na this way mas masabi, masasabi talaga <laughs> natin na napasama ang tatay at si Sara Duterte sa ginawa ni uh, Baste Duterte. At uh, ma- at magagamit nila ito para para kasi 'di ba la- lahat tayo, <laughs> ano ba yan I C C? Come now I C C, arestuhin nyo na, ba't ang tagal pa? So eto na, parang hulog ng langit ito na talagang ba, pwede baka makumbinsi ng I C C para gumalaw na ng mabilis, ng mabilisan sa issue na ito. Pero inamin ni inamin ni ni uh, Colmenares na uh, hindi na ito maisama dahil wala na sa original case. Pero pwede ito gamitin uh, para pabilisan ang resolution ng, ng kaso na na-file na noon. Sabi niya, can it be raised with the I C C? Yes, it can be raised by the I, uh, with the I C C by the victims, if only to tell the court to speed up their investigation because the killings continue. So sabi niya, pwede pa ito, itong mga, itong mga bagong biktima ngayon dyan sa Davao, pwede pa gamitin yung mga testimony nila para mag-file tayo ng supplemental, uh, uh, supplemental uh, motion dyan sa, sa I C C para pabilisin na. Para kasi kumbaga uh, pwede nila sabihin ilang-ilang buhay pa kailangan ma- mawala bago gumalaw yung I C C. Kumbaga, uh, do it now, I C C, go, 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 <laughs> ganon ha. So sabi niya, magagamit daw itong, uh, itong declaration uh, ni Baste at saka yung killing sa Davao uh, para pa, first, para mag-file sila ng supplement, supplemental motion asking the I C C to hasten its investigation considering na na may pressing matter uh, or may uh, itong bagay na ito na kumbaga may debt, may may time, may uh, may importansya na maaresto na yung mga Duterte kasi mas marami pang buhay ang mawawala, mga innocent lives ang mawawala kung hindi pa arestuhin si Sara at saka si Duterte. At uh, kung siyempre kung mangyari yan, pati si Baste, takot na ito na ituloy pa itong drug war. Kumbaga, pwede, uh, pwede talaga nila i-convince yung I C C. Uh, I C C, ilan buhay pa ba dyan sa Davao ang mamamatay para i-aresto nyo si uh, mga Duterte? So, very good, very good legal strategy yun, no? At saka sabi niya, meron pa, meron rin second ground na i, pwede rin uh, yung supplemental motion nila magkakaroon ng uh, or makukumbinsihin, makukumbinsi yung I C C investigator para akwa na, i-terminate na or itigil na or tapusin na ng mabilisan yung investigation nila kasi di ba either uh, tapos na investigation nila at pinoprocess na nila, kaya nag-hire sila ng mga ng mga uh, Filipino and Visayan translators, or kaya andito pa rin sila, tuloy-tuloy ginagawa investigation. So ang sinasabi ni Colmenares, itong killing sa Davao will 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 have the effect na to convince the I C C investigators, o oh, malakas na yung kaso natin, okay na, pwede na yan, tapusin na natin ito, para mailabas na yung arrest warrant laban kay Duterte, Sara Duterte et al. Or yung iba nga mga minions nila. Uh, kaya sabi niya, uh, uh, sabi niya, uh, the I, we can ask the I C C to terminate its investigation and issue a favorable decision. The, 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 the redeclared drug war could also be used by the victims to ask that an arrest warrant be issued against the perpetrator. So, pwede yung mga bagong biktima, yung mga yung new set of, of, of victims, pwede rin sila umakyat sa I C C na para sabihin, namamatayan pa kami. Uh, ilan pa ba kailangan mamamatay para bago kayo maglabas ng arrest warrant? So, siyempre, mangonsensya na rin yung mga investigador at saka yung mga, yung mga legal officers dyan sa I C C. Uh, sabi pa nga ni Colmenares, a warrant of arrest is premised on three grounds. Three grounds. One of which is that the crimes continue to be perpetuated. The other two grounds, he added, were the possibility of the respondent destroying evidence and not appearing in court for proceeding. So, sabi niya, uh, ang mga ang mga korte talaga, naglalabas sila ng warrant of arrest kung meron three grounds nakikita nila na na that uh, that that can be justified na para mailabas ng uh, ng uh, warrant na ng mabilisan. At ito yung yung kriminalidad for which uh, the accused has been uh, has been charged ay tuloy-tuloy pa rin na nangyayari, or in this case tuloy-tuloy pa rin ang patayan dyan sa Davao. At also, uh, may posibilidad rin na yung respondent ay sisirain na niya yung mga ebidensya. Kaya dapat arestuhin na siya or tatakas na siya. So sa kaya sabi niya, uh, kailangan gumalaw na yung korte. Yon. At uh, sabi nga ni sabi pa nga ni Kwan na uh, ni Colmenares, eh ito ba drug war ni Baste? Uh, pin, uh, pinapakita lang na palpak ang drug war ng mga Duterte. Imagine, se, six years ang tatay, se, uh, seven, uh, uh, ilan, five years or six years na ata si Sara as mayor, or nine years, and then ngayon si Baste, two years, and yet, the fact na tuloy pa rin ang tokhang dyan, ibig sabihin, uh, failed yung kwan nila. Failed yung uh, yung uh, yung anti-drug war <laughs> nila. Kasi yun nga, eh, tulad ng sinabi ni Arturo Lascañas, hindi nga ina-address, hindi nga pinapatay yung mga drug lord, pinapatay lang yung mga user at small-time pusher. Habang yung mga uh, customs officials ni Duterte na nakipagkontsaba sa mga drugs, Chinese drug smugglers ay uh, hindi nakulong, hindi nakasuhan, kaya tuloy-tuloy ang uh, ang uh, drug problem. So, yun, kawawa yung mga na, na, mga namatay sa uh, Tokhang at yung continue pa namamatay <laughs> dyan sa Tokhang. So, this is, uh, well, this is a sad news, but at least uh, this is a good development as far the as far as the legal uh, legal battle against the Dutertes sa I C C is concerned. So, while we mourn for the victims, lalo na yung mga panibagong biktima dyan sa Davao, but uh, we also thank God na uh, sila na mismo, <laughs> si Baste na mismo ang tumutulong <laughs> sa I C C at uh, laban sa tatay niya. Parang si, sa pagdeklara niya ng war on drugs at yung pagka-execute ng one hundred uh, suspected uh, uh, drug personalities ay parang uh, ipinahamak na rin niya <laughs> yung sariling tatay niya at kapatid niya. And for that, we, we should thank uh, God and the law of karma working in favor of the victims of E J K. So please share this vlog to friends and relatives so they know, uh, they will know about this uh, positive development sa, sa kaso as we as we continue to to blog Uh, in, in the uh, effort to help the vic- the E J K victims. And please ask your friends to subscribe to the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel. Thank you for watching and see you in my next vlog.